Hello, Happy New Year! Welcome to twenty twenty-five! Yan ang aming handa na prutas. Sabi nila dapat daw twelve, kaso ang nabili ko ay eleven laang. Sana kahit hindi kompleto, eh, marami pa ring blessing na dumating at sana eh, good health sa family. Ayan, at merong dalawang balot na tasty bread at meron ding bigas, may itlog rin dyan ka, saka bigas. Thank you so much kay Nini from Spain sa pagpa-deliver ng mga prutas. Thank you, Ni. Nagluto din ako ng carbonara at yan ang request ng aking mga anak. Thank you so much sa nag-sponsor. At dahil mayroon akong na-harvest na ubi, nagluto rin ako ng ubi halaya.
Yan mga langga, tapos ko nang lutuin. Luto na siya. Lagay ko na lang sa Tupperware.
At isa rin yan sa aming handa.
At palamikin ko para mamaya kakainin namin.
First time ko nagluto. Ayan, meron din kaming ham. Thank you so much, Nini, sa pag-pa-deliver mo. Ayan, hinihiwa na ni kuya mo at lulutuin. Ay, iprito pala. Ayan na po ang aming mga pagkain na ihanda na. Maya-maya ay kami ay kakain for dinner at pagkatapos ay magsimba. Thank you, Lord, sa blessing uh, natanggap namin ngayong bagong taon.
Happy New Year!
Ano, wala akong mabasi, basi, basi ko maka-reply.
Sa ano pa na nara? Message, ano request?
Ay, si Baba na ano, iba na profile ko na ang butang.
Business na naman.
Kasi yung Happy New Year!
Ano? Happy New Year!
Happy New Year, guys! Happy New Year!
Ay, ano rin kay?
Relo sedang. Relo na sedang.
Abo!
Relo nga.
Relugit ba?
Take thirty-five.
three hundred rand?
Ah,
Oh. Happy New Year!